Mga kaibigan, so gugupitan natin ng upawan natin eh. Kini siya. So, it's a mulberry. Yan. Mm. Ito na yon si mulberry mga kaibigan. Mm, makikita niyo. Gugupitan natin to para yung bunga niya ay malusog, no? Tatlo yun lahat sila mga kaibigan. Anuhin natin to mga kaibigan para yung mga bunga ho. Mulberry to mga kaibigan. Yuki, from Yuki. Ganun lang to kaliit dati oh. Pero nga, nagtabingi mo na ang kuwan. Pero nga ang video. Kita niyo. Harvestin natin to, maunahan tayo sa mga ibon. Yun. Kahit ganito lang yan. Hmm. Okay na to kainin. Hmm.
Lami siya.
Sarap. Kita niyo yung dami niya. Kahit hindi tayo makapunta ng ano,
Yuki.
Yuki, at least may mulberry tayo dito. Magha-harvest muna ako. Milyonaryo ako mga kaibigan. Magha-harvest ako sa farm. Itong farm ko. Ito na yun.
Isang kaang.
Hmm. Nasa isang kaang lang. Mahilig tumamungang mulberry mga kaibigan. Tulad nito. Hmm.
Lami kaayo.
Tambal ba ni?
Tambal sa
Tambal sa kasuyaan. Hmm. Kanang mga suyaan diya.
may tambal.
Hmm, kaon mo mulberry.
Iyo, diba? Hmm. Itong daghang bunga, no? Ilang minutes na.
Three.
Iop sa. Guys, daghan ng hinog, oy. Awa, daghang kay bunga. I-focus, i-focus ang mga bunga.
Ano siya hinog kanang ito mao na siya hinog.
Mura siya og sana dark red.
Hmm.
Hmm?
Hindi siya ko na ko. Hindi siya man hinog.
Hmm, natagak lagi oh. Wow, tanin hinog na.
Nauyog siya.
Hmm.
Na mga ta mga tagak ka ba mahinog ni?
Tagak oy. Okay, ang ingon ako nimo no, harbison jud siya dapat. Hmm? Tambal ba ano?
Tambal sa
Kasuyaan. Hmm?
okay, klaro eh.
Daghan bitaw nag health benefits. Nya kini siya normally gud siya nga nag-grow. Sayang ng mga tagak oh. Uh, guys, oh, ayay kasayang dako ra ba oh. Guys, nakakaon na gid ko sa akong tinanom, sa akong farm. Yuki ha, Yuki. Gagmay lang ni siya, mura siya wild nga mulberry sa Yuki, no?
Hmm.
No?
Miya eh.
Ah, ah. Yon.
Natag be.
Uy, huwag ka nang harvest na. Hmm. Hmm?
Tagak.
Eh, di man ako hugaw kay naman sa tiles. Hugaw na may libro.
O pang aging eroplano.
Naroon sa libro ng hugaw.
Pumiaging eroplano.
Kanag ko ano. Himsog kay ang bunga ron ba pero biyaw.
Tagak eh.
Hmm? Wild mulberry. Yuki. Daghan jud sa hinog, guys. Hmm? Di po kay kanon na nag pirok-pirok ba?
Hmm, siya nga eh. Hala guys, nanguha na siya guys oh. Ang mga bunga guys oh, daghan. Mulberry. Harvest ko sa akong farm. To. Hinog na to siya.
Uy, ambot ang pula. Kaya sa maslom.
Mm. Nila ni aslo, kuan pa ni siya? Aslom, no?
Ko pa na ikuan sa kuan ang kanang kinilaw.
Mm, sagol. Mm, hinog oh, kita ano oh. Duha ka buok. Tagak. Di ba? Harvest na ko sa akong farm. Sa akong farm bill.